At ayan nga, pagka-uwi nga ng bahay ay tumawag na agad ako sa telepono. Pero bago nga yan ay dumaan nga muna kami sa community kung may available na kwarto. Yun nga lang ay sa kasamaang palad nga ay wala ngang available. Kaya naman tumawag pa ako sa ibang ospital.
Pwede po ba dito magtanong kung meron pong bakanteng kwarto po sana? Lang po kung may available po kayong room, kahit po ward. Nilalagnat po kasi. Opo. Si Doktora Shabal po. Opo. Kurt Amiel Jones po. Kurt Jones na lang po. Sige. Opo, 11 years old po. Meron na po. Mga, opo, opo, meron po. If ever po kaya, kailan po kaya magkakaroon ng available? Okay lang naman po. Kasi sa, opo. Private room po. Okay lang, opo. Magkano po? Pag po may card kaya, ang available ko po kasi na card ay pang ward lang po kasi. Magkano po kaya magiging excess nun pag po sa single lang? Sige, okay lang naman po. Kahit sa single na lang po. Sige po. Sige po, tatawag na lang po ulit ako. Thank you po.
Ang ginawa ko nga ay nagpalista na nga muna ako sa ibang ospital para in case na magkaroon sila ng available na kwarto ay meron na nga kaming pupuntahan. Nag-ayos na nga din pala ako ng mga gamit para wala na nga akong makalimutan. Para pagka nga nagkaroon ng available na kwarto ay bibitbitin na nga lang itong mga gamit. Nagdala na nga din pala ako ng aking damit dahil nga baka hindi nga ako makauwi. Nagsaing na nga rin pala ako niyan para nga pag nagutom kami sa ospital ay meron nga kaming kakainin. Pero itong anak ko nga ay kita nyo naman ay masama pa nga din ang lasa. Mahirap kasi, mga kumarites, pag gagabi nga at nilalagnat pa nga ito. Baka mamaya ay mag-hallucinate na naman. Pagka-uwi nga sa bahay ay nakapaglaba pa nga ako at nagsampay naman ay ang aking darling. Dahil nga panigurado pagkalabas ng ospital ay marami na naman akong labahin. At nandito na nga kami sa ER at kinuhanan na ulit siya ng temperature. At ang lumabas nga ay 37.6. Medyo mababa na nga siya kumpara nga nung gabi dahil nga 38 at 39 nga lang naglalaro yung kanyang temperature. Buti na nga lang din talaga at nagkaroon nga ng available na kwarto kaya naman dito na kami napa-admit. Ang available nga sa aking card ay ward lang pero ang kinuha na nga namin ay yung pang private.
Meron pa naman akong PhilHealth kaya naman siguro ay maliit lang ang magiging excess natin. Kaya naman talaga nagpursige ako na ma-regular sa aking trabaho dahil ang habol ko nga lang ay itong Medicard. Dahil noong mga panahong agency pa nga ako ay wala naman akong card kaya naman yung mga gastusin talaga sa ospital dati ay talagang solo namin. Minsan nga ay isang linggo lang ang pagitan at nasa ospital na naman ito kaya naman ako, Diyos ko, iyak talaga. Kaya naman sabi ko nga kung mare-regular nga ako at papalarin sa trabaho ay talaga namang magpaparegular ako. Dahil kahit papano nga ay napakalaking tulong ng card. Dahil nga pagdating sa laboratory ay talaga namang makakalibre ka na. Sobrang mahal na din talaga ngayon ng mga laboratory kaya naman laking pasasalamat ko nga nung nagkaroon ako ng Medicard. Ang poproblemahin mo na nga lang din talaga ay yung gamot na iinumin mo paglabas ng ospital. Dahil syempre hindi na nga yung sakop ng card. At ayan nga, nasuweruhan na nga itong aking anak at pupunta na nga kami sa kanyang kwarto. Nakuha na nga din siya ng mga laboratory kaya naman bukas pa natin malalaman kung ano yung mga result. At aantayin pa nga natin si doktora na mag-round para malaman natin kung ano yung mga resulta. Mag-aalas 10 na nga kami ng gabi nung makapasok dito sa kwarto. Kaya naman medyo gutom na kami at inaantok na nga. Ito nga palang nakuha naming room ay pang-isahan lang dahil bawal ngang ihalo ang mga pasyente na may lagnat sa ibang pasyente. After ilang years nga ay nandito na naman kami. For the first time nga ay napakonfine na naman itong aking binata. Dahil ang kauna-unahang confine nga niyan dito ay 4 na araw pa nga lang siyang nailalabas ay naipa-confine na agad. Dahil nung baby pa nga yan ay nakitaan na nga yan na may pneumonia. Kasi ang sabi nila kapag buntis ka nga daw ay makinig ka nga daw sa mga payo ng matatanda. Dahil nung mga panahon nga na yun ay hindi naman ako nakikinig at matigas nga ang ulo ko kaya naman ayun. Ang nangyari nga ay naging sakitin nga itong batang ito nung maliit. Kaya naman ang masasabi mo na nga lang ay nasa huli nga ang pagsisisi. Andito nga palang kapatid ng asawa ko na si Kuya JR at tinulungan nga kami. Nagkulang pa nga yung dala kong kumot kaya naman sabi ko sa asawa ko ay magdala na nga lang siya pag siya ay umuwi sa bahay. Inantay nga lang ni Kuya na makapasok kami dito sa kwarto at umuwi na nga din sila. Makalis na nga si na Kuya ay inayos ko naman itong mga dala namin pagkain. Dala nga pala ako ng mga tinapay na pwede naming ialmusal sa umaga. Nagdala na nga din ako ng kutsara at tinidor at mga panghugas ng pinggan. I-review ko nga lahat kung may nakalimutan pa nga akong dalhin pero so far naman ay wala naman ako nakalimutan. At ito na nga yung itsura ng cabinet, parang dinala ko na ata dito lahat ng grocery namin ah. Yung mga pagkain na nga lang namin sa bahay ang dinala ko para hindi na nga kami bumili sa labas. Dahil isa pa nga gastusin kung bibili pa nga kami sa labas ng mga pagkain. Kaya naman kung ano lang yung meron sa bahay ay yun na nga lang yung mga dinala ko. At dahil alas 10 na nga ito ng gabi ay medyo gutom na nga kami. At medyo haggard na nga din si Kumarites nyo. At tingnan nyo naman ang itsura ko, hindi ko na nga makuha magsuklay pa. Dahil ang mahalaga nga ay napa-admit na nga itong aking anak. Medyo nakampante na nga kami dahil napa-admit na nga itong aking anak dahil nga kukuhanan pa siya ng mga laboratory. Pagkapasok nga namin dito ay may iniabot nga sa aking maliit na eco bag. At ito nga yung laman ng maliit na eco bag na ibinigay nga sa amin.
Guys, pag nag-check-in kayo dito sa community, may libreng kutsara, towel.
Meron ding, hindi pala to libre, kasama to sa babayaran nyo. Thermometer, tapos may kasama na ring toothbrush ng pasyente, Colgate, tapos may sabon na rin siya, tapos may baso, tapos may tabo nandun sa CR bago pa, amin daw yun. Tapos may tissue na libre. Libre, hindi pala libre, may bayad pala yun, kasama yun sa bill. So yun lang, kakain na kami mga kumarites, gutom na. At ayun nga, kakain na nga kami mag-asawa dahil hindi pa nga kami kumakain. Sabi ko nga sa kanya ay maghanap nga ng microwave sa labas kung meron. Dahil itong ang baon naming ulam ay medyo malamig na nga. Lumabas nga ang aking asawa para tingnan kung merong microwave sa labas. Dahil kasi yung ibang floor dito ay meron nga silang microwave. Yun nga lang, itong floor na ito ay wala nga. Kaya naman ayun, ayaw na nga kumain ng aking asawa dahil malamig na nga itong ulam. Lumabas nga ako para tingnan nga uli kung saan merong microwave. Yun nga lang ay wala talaga, kaya naman napagpasyahan na nga lang namin na tinapay na nga lang yung aming kainin. So yun lang naman mga kumarites, at hanggang dito na nga lang muna ang aking update. At sana naman ay okay naman lahat ang maging resulta ng kanyang laboratory. Hanggang dito na lang po muna. Bye!